Magandang araw, mga Kita-Kits! Welcome sa Kita-Kits Showbiz, kung saan tatalakayin natin ang mga kwento ng inyong paboritong celebrities. Ngayon, aalamin natin kung paano nga ba sumikat ang isa sa mga pinakasikat na aktor sa industriya, si Paulo Avelino. Alam nyo ba, mga Kita-Kits, na si Paulo Avelino ay hindi agad-agad sumikat? Tulad ng karamihan sa mga artista, nagsimula rin siya sa ilalim, ngunit sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at determinasyon, nakuha niya ang atensyon ng publiko at umakyat sa tuktok ng kanyang karera. Si Michael Paulo Lingbanan Avelino o mas kilala bilang Paulo Avelino ay pinanganak noong May 13, 1988 sa Baguio City. Naging interesado siya sa pag-arte sa murang edad. Ngunit hindi siya agad pumasok sa showbiz. Nagsimula siyang mag-artista nang sumali siya sa reality talent search na Starstruck ng GMA Network noong 2006. Doon nagsimula ang kanyang journey sa industriya. Bagamat hindi siya ang nanalo sa kompetisyon, naging tulay ito para makilala siya at mabigyan ng mga proyekto. Sa mga sumunod na taon, gumanap siya ng iba't ibang supporting roles sa GMA shows tulad ng Luna Mystika, All My Life at Alakdana. Pero alam niyo ba kung ano ang nagdala kay Paulo sa mas mataas na antas ng kasikatan? Noong 2011, lumipat siya sa ABS-CBN at dito na nagbago ang takbo ng kanyang karera. Ang breakthrough role niya ay bilang Nathan Montenegro sa hit teleserye na Walang Hanggan. Ang kanyang portrayal sa karakter na ito ay tumatak sa puso ng mga manonood. At dito na nagsimula sumikat ng husto si Paulo. Sa teleseryeng Walang Hanggan, ipinakita ni Paulo ang kanyang kakayahan bilang isang aktor. Mula sa pagiging kontrabida hanggang sa pagiging bida. Dahil dito, marami siyang natanggap na parangal. Kabilang na ang Best Supporting Actor sa 30th PMPC Star Awards for Television. Simula noon, tuloy-tuloy na ang magandang takbo ng kanyang karir. Pumatok din ang kanyang mga pelikula tulad ng The Unmarried Wife, Goyo, Ang Batang General at Fangirl, kung saan siya ay pinarangalan ng bilang Best Actor sa 2020 Metro Manila Film Festival.
At hindi lang sa pag-arte siya magaling, mga kaibigan. Si Paulo ay nagpakita rin ng husay sa pagkanta at pagpoproduce ng musika. Ipinakita niya ang kanyang versatility bilang isang artista at ito ang dahilan kung bakit siya ay patuloy na minamahal ng kanyang mga fans. Hanggang ngayon, aktibo pa rin si Paulo sa industriya at marami pa tayong aabangan mula sa kanya. Talaga namang hindi matatawaran ang kanyang kontribusyon sa Philippine showbiz. At dyan nagtatapos ang ating episode para sa araw na ito. Abangan nyo pa ang iba't ibang kwento ng inyong paboritong celebrities dito lang sa Kita-Kits Showbiz. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated. Hanggang sa susunod, mga Kita-Kits!